Sa atin pong napakabuti, mabait at laging nakikita natin dito sa lungsod ng Pasay na tumutulong sa ating lahat, Senator Bong Go. At napakalaking tulong po ito, Senator, sa aming mga mamamayan dahil talagang mula pa pandemic, unti-unti pa lang nakakatayo ang mga negosyante, lalo na ang aking mga mamamayan. At hindi lang ito ang programang binababa ng ating butihing senador. Siya po ay tumutulong dati pa hanggang ngayon sa ating Malasakit Center na nasa loob ng ating Pasay City General Hospital. Pati sports ay tumutulong sa ating. Ngayon din, sa tuwing may sunog, hindi lalagpas na hindi tayo tutulungan o bababa pa ang ating butihing senador sa mga nasalanta o naging biktima ng ating sunog sa Pasay. Hindi lang yan, tinutulungan pa tayo dahil isa ito sa aming priority agenda na talagang lumaganap ang peace and order sa Pasay, kung kaya isa sa ginagawa natin ay paliwanagin ang buong lungsod ng Pasay at tinulungan din tayo ng ating Senator Bong Go. Kaya po, Senator Bong Go, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na ipinaabot ninyo para sa aking minamahal na taga-Pasay.